Andito tayo ngayon sa Pier 4 ng Tondo, Manila, guys. Pauwi pala ako ng Cebu at ito ako sa terminal ngayon. So ayun mga guys, no, tingnan natin yung paligid. Kunti lang yung pasahero ngayon. May inspector pala dito mga kuys, no. So ayun, napahinto tayo saglit. So ayun, tiningnan ang ticket natin at ayun, tapos na. Palabas na tayo ng terminal at pupunta na tayo sa malaking barko ng Tugo. Let's go! Tugo Masagana pala yung sinakyan ko mga kuys, no? Dahil ito lang yung pinaka-applicable na biyahe mga kuys. May hinahabol kasi tayong training sa Cebu mga kuys, no? Para makaabot tayo kaagad sa schedule ng training natin mga kuys. At ayun na mga kuys, malapit na tayo sa gangway ng barko mga kuys, no? So ayun, papasok na tayo at paakyat na tayo sa gangway nila. So ayun, good morning sir. So dadaan lang ako ha. Ang hirap ng paakyat mga kuys, lalo na pag may dala kang mga bagahe. So ayun mga kuys, hindi na pala ako nagpapaporter mga kuys dahil iwas sa gastos mga kuys, dahil lugi tayo ngayon at wala tayong kapira-pira mga kuys. Andito na tayo sa pinaka-exciting na part ng gangway nila mga kuys, no? Itong hagdanan na to. Papunta tayo sa lobby nila mga kuys. At ayun na nga mga kuys, no? Nakapasok na tayo dito sa lobby mga kuys. Inuurasan ko pala to mga kuys, yung biyahe nila mga kuys na alas 9 ng umaga. Eh darating daw to sa Cebu ng alas 7 ng umaga mga kuys. At papasok na tayo sa cabin natin mga kuys.
Saan mo ito, sir?
Diretso, sir, kanan.
Diretso po, tapos kanan.
At ayun, dumiretso na ako mga koys, papunta sa kabina ko koys, kasi nasa dulo pa yung kabina ko. Tinahanap ko dito kung saan banda ang kabina ko mga koys. So ayun, let's go, let's get it to rumble.
20, 20, 17, 19. Saan yung 20? Oh, wala na ha. Taas na to eh. Hanggang 19 lang. <laughs> Ay, ito, 20.
So ayun mga koys, nawawala na ako. So <laughs> hinahanap ko yung number 20. Hindi ko na nakita mga koys, kaya patuloy tayo sa paghahanap kung saan na to. Saang lupalop ng mundo na to mga koys.
Dito.
Ito, 20. Dito.
So ayun mga koys, nakita ko na at dito na ako, nakaupo na ako sa ilalim mga koys. So ayun, nakaupo na ako dito at relax muna ako saglit mga koys dahil nakakapagod. Pagkatapos kong mag-relax mga koys at umakyat ako sa taas para sa ship's familiarization mga koys. So dapat ganyan ka mga koys kung bumabiyahe ka ng babarko ka koys. So kailangan mong i-familiarize yung barko mga koys kung para in case of emergency mga koys, alam mo kung saan ka tatakbo at alam mo kung saan ka pupunta mga koys, di ba? So dapat talaga yan ang gawin mo mga koys, i-familiarize mo yung barko mo para hindi ka malito kung sakaling may masamang mangyayari.
Familiarize the ship. Ship. And Alright, so right side of the ship as you face the bow. Where XianMC the right side of the ship is deck.
May first floor, second floor, tsaka third floor pala tong barko na to mga koys, no?
Second floor, okay. Assembly area and PC.
So ayan, dito tayo sa baba sa pinaka third floor, sa taas pala mga koys, no?
Okay,
Dito sa pinaka third floor.
this area is muster station. Toilet here, muster station.
So yun, nakikita natin yung mga tao sa baba.
Okay, in case of emergency,
At ayun, tumambay pala ako dito mga koys, no? Dito sa mga upuan dito sa third floor mga koys.
Alright, so for those who
So ayun, chill-chill muna tayo dito. So andito na tayo sa may reception area mga koys, no? So dito pala yung tambayan ng mga kumakain o nag-snacks. At dito na mga koys, nandito na tayo sa pinaka-exciting na part sa pila-pilahan sa pagkain natin mga koys, no?
Pagkaman kamo sa inyong kalibutan para sa mga pasahero nga naa sa tourist attraction. Mahimo na mo moadto sa Island Club sa Bogo para usab sa mga pasahero namo nga naa sa business class ug stateroom.
Ito na yung sistema dito mga koys, pila-pila lang tayo.
Mahimo na mo moadto sa Horizon Cafe and Restaurant. Ang paniudto sa
Andito na yung mukha ng gutom mga koys, oh. Ha.
Salamat.
Salamat at dahil dyan makakain na tayo. Tididing!
Nakalive ka? Wala. Walang signal.
At ayun mga koys, malapit na tayo sa katotohanan. Papalapit na tayo ng papalapit sa katotohanan mga koys.
Control, control in.
So ang daming mga dessert mga koys, Goldilocks. At dahil sa sobrang gutom mga koys, no, di ko na naipakita yung kumakain kami mga koys. So yun. Pagkatapos namin kumain mga koys, no, ayun, birit na birit si kuya, oh. So ang galing. Naghanging out pala kami mga koys, no, pagkatapos namin kumain kasama ng mga bago kong kakilala sa barko mga koys, no. So nagkakakilala lang kami dito sa barko mga koys, no. So video time muna tayo mga koys, no, pero hindi ako kumakanta kasi baka uulan na. <laughs> Hello, say hi to my vlog. Ayun. <laughs> Kala nila picture, video pala. <laughs> Nakilibre lang tayo sa beer mga koys, yun pala yung naubos namin. Pagsapit ng gabi koys, so hindi mawawala yung biritan mga koys, nasa live band kami.
Grabe yung beret ng mga artist, mga koys, no? Grabe yung beret ng mga vocalist natin, mga koys. So, yan.
Alright!
At dito nagtatapos ang gabi natin, mga koys, no? At nakarating tayo ng Cebu at exactly 7 a.m. ng umaga, mga koys. Thank you!